Kilala mo yan? <laughs> Ano nga pangalan mo?
What's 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 me?
Ha? What's What's ni? What's ni Nini? Parang saan kinuha yung pangalan mo?
Kay mama.
Kay mama mo? Kapag guys, si What's Ni, yung kaibigan kong Badjao. Ayan. Kinuha daw yung pangalan niya, kuwan, yung kantang What's Ni Nini. Ba't What's Ni? Ano apelyido mo?
Nuwasi.
Ha?
Nuwasi.
Ano?
Nuwasi.
Nyuasa?
Nuwasi.
Nyuwasi? Nyuwasi. What's ni Nyuwasi? Oh, mahirap nga pangalan mo. No? What's ni Nyuwasi? What's ni Nini? Alam mo yung kanta na yan? Yung What's ni Nini? Ayan. Pogi, oh. Sa isang araw, yan na yung may-ari ng kuwan, yung Mang Inasal. Si What's Ni. What's Ni. Ang galing ng pangalan mo. Parang, ang pangalan mo ay parang ano lang, parang salitang, ano yung may katulad ka rin pangalan sa inyo? What's Ni din? Sa Badjao. Sa Batangas kayo, di ba? Batangas. Si Lola mo, ba't di na napunta rito?
Sa bahay.
Sa bahay na lang. Marami pa naman yata ang bigas doon sa inyo.
Wala na.
Wala na? Ah. Tama, may ginto pa siya sa ano. Ayun. Yung ginto sa tawag nito. Ano yan, silver?
Hindi.
Ha? Parang silver eh. Oh. Ayan. Ah, natutupi pala. Ha? Kala ko na rin eh. Ginto. Silver pala, silver. Nakakita ka na ng ginto sa daan? Hindi pa. Saan kayo natutulog pala? Diyan sa tapat dyan?
Sa kabila.
Sa harap lang, sa harap. Sa gabi. Ano oras kayo natutulog?
Kung wala ng tao.
Pag wala ng tao? Ba, hindi mo nawawala ng tao dyan eh. Nadaan.
Kung kulang.
Pag konti na lang ang tao na daan. Ah. Ano kayo, may, anong higaan niyo doon? May folding bed kayo? Anong higaan niyo? Yung May kutsyon kayong dala? Karton? Anong unan nyo? Unan?
Bag.
Ah, yung bag. Eh, saan pala? Yung bag nyo pala, iniiwan? May bahay kayo doon? Iniiwanan?
Walang kaming bahay.
Iniiwanan nyo lang? Ayun. Mag-aaral daw si Watsni. Ngayon, pag nakakita si Watsni ng ginto, bibigyan niya ko. Baka nakapulot ng, malay mo, may nalaglag na isang sakong pera. Oh, bigat daw, ano? Bigat daw. Isang sakong pera. Hindi ka na babalik dito, no? Doon ka na lang sa inyo. Nasa dagat ang bahay niyo, di ba? Marami kayong bahay nasa dagat. Konti lang kayo na may bahay doon, sa may dagat. Buti hindi napupuno yung, hindi naabot ng tubig yung kuwan, yung bahay niyo.
Mataas.
Mataas yung, ano yung bahay niyo, kawayan? Ah, mataas. Pero nasa tubig. Doon na rin kayo naliligo. Oo. Saan kayo nainom ng tubig? Doon na rin.
Nabibili.
Ha?
Bili kami.
Ah, nabili kayo ng tubig. Eh di, lagi kayo may isda doon, ano? Nakakapangisda kayo doon. Ayan, si Watsni, andun yung kanyang lolo, oh, parating, ano. Taga Mindanao sila, pero sa Batangas na sila nakatira. Yan, pogi yun. Pogi ito si Watsni. Yan, oh. Dito na ito mag-aasawa sa Batangas. Sa Lipa. Si Watsni Nini. Yan, ang kanyang lolo.